Pinturahan na din natin yan. Atin na lang iitimin at lilihahin ang kaunting masasama. At saka ang kanyang tangkay. Pani, sa weldingan, wala. Hindi ko alam kung paputok. Just wait for it. Ngayong araw mga kapugi. Labas! Labas ang ninuno ko! Ang kasawa kay Master at pupunta kaming Carbon Clinic nga pala. At may kasama kami din ng isa. Si Boss Nico Kahayon at may angkas na hindi ko kilala. Yun. Yun. Bamba mate! Yun! Husay pala naman. Bah! Intro ko yan ah! Bah! Husay pala naman na rin. Praktisado din eh. Ang hirap niya, may na pagkatuna. Nadin na nga pala kami sa mga Kuya Epe. Alam, may dini lang eh.
Keme!
Epe! Musta?
Okay.
Par, nakita ko na par.
Alan?
Charger.
Ay, gara mo.
Kaya nga kami nagpunta dito pero dala ka ng charger.
Oy! Hindi sinend daw siya par. Pakita mo yan oh.
Ha?
Hindi nga tayo nahanap yung pin.
Alin ba?
Yung sa may shifting.
Hindi ko lala ko nakabili na. Yun nga pala si Tarobik ng mga kapugi ay pinamamanual na natin. Eh, aran namang si Bilo.
Anong pogi? Oo, si ano lang yan, si Bilo lang.
Wala naman sinasabi mga yan.
Ay, wala pa kala tayo sarap.
Tingnan mo si Bilo oh.
Ay, nadali agad ng masilya, oh.
Bali, tatap ko ta na lang to, si Bilo.
Ganyan na yan.
<laughs> Ganda na kulay oh.
Icon gray.
Primary. At yun nga pala, update sa H D three ng mamay na nagngangalang okay.
Ay, ganyan ba yan? Yung pang mga engine bay? Yung mga pang engine bay? Ay, silver pala yun.
Napagpipinturahan na din natin yan. Atin na lang iitimin at lilihahin ang kaunting masasama. At saka ang kanyang tangkay. Tara, hindi ko alam eh. Ay, naku naman. At yun nga pala, kung mapapansin nyo, tingnan nyo. Pani, sa weldingan, wala. Ay, nakukulhit yung isang yan. Ay, nawawala yan, basta. Ha, baba niya ni, ano, ni Bilo. Oh, sino bang dumura din eh? Sorry pa nga. Nga pala, kutsi na Kuya Ipe. Ni Taripe yan, si Lome. At si Taro, eh si Ubit nga pala, tinan nyo naman, oh. Lumubog na dyan at pagkakaptubal din sa may, din sa bahay niya, Kuya Ipe. <laughs> Ari nga pala, ay yan, excuse. Matagal na rin din mga kapugi, ito mo. Nakalaki, hindi na nailipat ng mga yan at kuwan. Ari nung isang, isang, isang kuwan pa din eh. Pakari may isang linggo na dining dining, nauulanan. Ating i-start mga kapugi. Ngayon ko lang kukuhanin.
<laughs> Start na na doon na. Hop! Ay naka, magasiyan! Ari din ang isang sinadya namin kaya kami sumaglit din sa Carbon Clinic. Nakadown. Nakaw, sira. Kala ko'y wasak eh. Kulang lang pala sa Bomba Beats. Kung napansin nyo kanina mga kapuge, kamukha ni Luby, ano? Ayan. Ari ay si Bruno. Panis. Kala mo yung F D, ano? Aw. Hindi ka alam paputok. Just wait for it. Si Bata na, pauwi. Master! Inulan na tayo eh.
Ligo.
Mas, mas na mas nga pala.
Wait na wait.
At gawa ng volcano.
Mahuna.
Ha?
Mahuna. Kailangan magkagarne. Mahuna.
Kailangan magbalat?
Buti kayo, mga ibang vlog kayo. Ako, mahuna.
How? Yan na. Bago tayo sumibat ng uwi mga kapugay, nais ko kayong bombahan ng kapiraso. Kala mo lang ay montage na kapiraso lang. Pero maya maya kasi pa eh. Marami-rami pa rin mga tao. Yan na, piyok. Kakahiya din naman. How? Ay siya. Tama na yun.